So ayan guys, ngayon papakita ko lang sa inyo yung ginawa natin na kulungan ng ating mga Rhode Island Red. So ito sila. Napansin ko kasi na nagkakasakit sila kapag kasama nila yung mga Texas na naka free range. Eh may mga sipon kasi yun. Dumating to, walang sipon eh. Ngayon nagkaroon ng sipon. Kaya ang ginawa ko, gumawa ko kahapon ng kulungan. Ito yun. So ito ay net nga pala to ng bawang. Kung marami kayong ganito, yung parang kulambo. Siya lang ang pinagtahi-tahi ko. May pantahi kasi kami ng sako. Tinahi-tahi ko lang. At saka pinagdugtong-dugtong, ayun. Yung ginawa natin na kanya pinakabakod para hindi makawala yung ating mga Rhode Island. So ayun sila oh. Ayun, nagkaroon ng sipon oh. Saka yung isa natin na yung pinakamalaki nating tandang. Medyo lumobo yung sa may bandang mata niya. Kaya ginagamot natin siya ng organic. Puro organic lang yung ginagamot natin. Marami dito eh. Ginagamot natin ng <laughs> ayun oh, sili. Sili, pinapakain natin sili at saka lagundi ang pinapainom ko sa kanila. So, pakita ko na rin guys yung ating kubo. So, yung kubo natin recycle lang din. Lahat tayo dito ginagamit natin puro recycle lang na mga gamit. Kasi siyempre tipid-tipid. Imbis na bibili sana ako nung pangalan nito, yung kulay itim na goma. Ang kaso, wala pang sahod. <laughs> Kaya ang ginawa ko ay ganito. Okay, yung mga tolda, ayun oh, yung mga lona ng sigarilyo. Marami kasi dito sa amin yan eh. So yun yung ginamit ko. Inibabawan ko lang. So ito yung pinapakain ko sili sa kanila. Ayan. So ang ginawa ko, ayan, total marami ditong ipil-ipil na mga puno. Siya yung mga pinangkwan ko. Ang ginawa ko ng balangkas, haligi, tapos balangkas ng kubo-kubuhan nila. Tapos kung lang to, straw ang ginamit natin. So ayan oh, puro kaipilan kasi to sa lugar namin. Maraming ipil-ipil. Ayan, so yan yung binalangkas ko kahapon. Half day ko lang to ginawa. Ayan, binareta lang natin yan. So ito yung mga haligi natin, pinagtatalian lang natin ng straw. Tapos nilatagan natin ngayon ng mga sako muna para medyo pumatag. Tapos ang next natin doon ay yung ating yung tarpaulin ng kwanto eh, sigarilyo. Ito, yung mga ganitong tarpaulin, no? Ayan.
Tapos, pagkatapos inibabawan ko ng ano ulit. Inibabawan ko ulit ng sako, ito, banig. Inibabawan ko ng mga hindi pa pala. Inipitan ko. Ayan, wala tong tulo. Inipitan ko siya ng kahoy ulit para hindi liliparin yung tarpaulin. Tapos inibabawan ko ng sirang banig, ganyan. Sako ulit. Tapos mga ganito. Para hindi liparin. Kumbaga, pansamantala lang. At saka malamig dito. Malamig dito kasi may mga kwan dito eh. Pangalan nito. May mga grass. May mga damo na inibabaw natin sa ibabaw niya. So yun. Ayan lang din yung paikot nyo. Ang mga pinagtatalian ko lang yung mga ibabaw sa bakod niya. Tapos yung bandang ilalim, pinagpapatungan ko ng bato. Hindi naman ako niya. Tapos ang ginawa ko pala, ginupitan ko yung pakpak ng ating mga manok, Rhode Island. So ayan sila oh. O, di ba? Malinis. Ayan. Saka yung iba, ayan, katulad ng mga buhay na ipil-ipil. Hindi na natin pinagpuputol. Sisilbing lilim na lang nila yan. Okay. So, ayun lang. <laughs> Kapag wala tayong pera, be creative na lang. Yung mga available sa lugar natin, pwede natin gawin yon. Hindi naman kailangan magastos eh. Kailangan lang madiskarte ka at marunong ka mag-isip na kung paano gagawin mo sa mga bagay na available sa lugar nyo. So ito nga pala yung ginaga. Ayun oh, makikita nyo oh, na magayong mata nung ating pinakamalaking Rhode Island na tandang. Ano? Maamo lang sila. Kaya pinapakain ko sila ng sili. Saka yung inumin din pala nila, ayun oh. Okay, meron silang antibiotic na sili. Wala kasing bawang eh, pwede rin yung bawang. Ayan. So, yun lang. Pinakita ko lang yung itsura ng natin. Kahapon umulan habang ginagawa ko to, malakas yung ulan kasi. Naligo na rin tayo. So, habang ginagawa ko to, tinesting ko lang din kung may tulo. Wala tong tulo kahapon. Kaya goods na goods. Saka mababa lang pala to. Kung makikita nyo, siguro hanggang kuwan ko lang. Lagpas hanggang pusod ko yung tangkad niya. Hanggang pusod ko lang yung tangkad niya. Ang height ko ay 5 8.